Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Sabi nga sa kanta ng sikat na grupo na Smoky Mountain, "The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you'll get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut. But this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit, it's the cocoa fruit. Of the cocoa tree, of the cocoa tree. From the cocoa palm family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a big house for the family. All you need is to find a coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruit free. It's the cocoa fruit, it's the cocoa fruit. Of the cocoa tree, of the cocoa tree. From the cocoa palm family. Mga benepisyo at gamit ng puno ng niyog, mga niyog. Sa mga tropikal na klima, ang mga puno ng niyog, Cocos nucifera, ay nagbibigay sa mga tao ng pang-ekonomiya at pang-araw-araw na mga benepisyo at kaakit-akit. Ang mga bunga ng puno ng niyog ay ginagamit sa iba't ibang paraan, kabilang ang mga layunin sa pagluluto, mga pampaganda, at bilang mga mapagkukunan ng nababagong enerhiya. Ang mga produkto ng niyog ay mabuti para sa iyo dahil sila ay nagpapalusog at nagpapasaya sa iyo. Dito, tinatalakay natin ang labinlimang benepisyo at gamit ng puno ng niyog ayon sa naipublish na pananaliksik. Mga benepisyo sa kalusugan. Maraming magandang epekto ang niyog sa ating kalusugan. Gumagawa sila ng langis ng niyog na maaaring gawing mas mahusay ang iyong utak, bawasan ang pamamaga, at gawing mas malusog ang iyong puso. Ang tubig ng niyog ay napaka-hydrating at naglalaman ng mga electrolyte. Ito rin ay isang kapaki-pakinabang na paraan upang makakuha ng potasa, na mahalaga para mapanatiling malusog ang presyon ng dugo. Ang bunga ng niyog ay napakalusog dahil naglalaman ito ng mga bitamina, mineral, at antioxidant. Ang pagkain ng iba't ibang bahagi ng niyog ay makapagpapanatiling malusog. Pinapalakas ang immune system. Ang pagdaragdag ng niyog sa iyong dieta ay maaaring isang madaling paraan upang palakasin ang iyong immune system at mapabuti ang iyong kalusugan. Ang lauric acid, na nagtataglay ng antibacterial, antifungal, at antiviral effect, ay nasa laman ng niyog. Binabago ng katawan ang lauric acid sa isang tambalang tinatawag na monolaurin. Ang monolaurin ay maaaring lumaban sa mga virus, bakterya, at fungi. Ang mga katangiang ito ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga impeksyon at palakasin ang immune system.
Bilang karagdagan, ang tubig ng niyog ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga antioxidant at electrolytes, na maaaring ibalik ang katawan at bantayan laban sa pinsala sa cellular. Sa pangkalahatan, ang mga kapaki-pakinabang na elemento na matatagpuan sa langis ng niyog ay ipinakita upang palakasin ang immune system. Nakakatulong sa digestion. Ang prutas at langis ng niyog ay may mga espesyal na uri ng taba na madaling masira at masipsip sa katawan, na ginagawang mas malusog ang iyong bituka sa pamamagitan ng pagpapababa ng pamamaga, pakikipaglaban sa mga mikrobyo, at pagtulong sa paglaki ng mabubuting bakterya. Ang mga niyog ay mayroon ding hibla na maaaring panatilihing malusog at gumagana ng maayos ang iyong digestive system. Ang pagkain ng sapat na hibla ay maaaring magpababa ng iyong mga antas ng cholesterol, mapanatili ang isang matatag na antas ng asukal sa dugo, at gawing mas malusog ang iyong bituka. Sa pangkalahatan, ang pagkain ng mga produkto ng niyog ay maaaring makatulong sa mga karaniwang problema sa pagtunaw tulad ng paninigas ng dumi, pakiramdam na namamaga, at hindi pagkatunaw ng pagkain. Pinapanatiling hydrated ang katawan. Ang tubig ng niyog ay isang natural na inumin na naglalaman ng mga mineral na tinatawag na electrolytes. Ang mga mineral na ito ay nakakatulong na balansehin ang iyong mga likido sa katawan at tumutulong din sa mga nerbiyos at kalamnan na gumana ng maayos. Ang mga electrolyte na ito ay mahalaga para sa pagpapanatiling hydrated ng iyong katawan at pagsuporta sa isang malusog na puso at utak. Ang tubig ng niyog ay may mas maraming potasa kaysa sa iba pang inuming pampalakasan. Ginagawa nitong isang mahusay na inumin para sa mga atleta at sino mang kailangang palitan ang mahahalagang mineral habang gumagawa ng pisikal na aktibidad o kapag sila ay may sakit. Ito ay mahusay para sa mga taong nagmamalasakit sa kanilang kalusugan at gustong bawasan ang kanilang pagkonsumo ng asukal. Nagpapalakas ng enerhiya. Ang mga electrolyte sa tubig ng niyog ay tumutulong sa pagpapalit ng mga nawawalang likido at mineral ng katawan. Ang natural na asukal ng inumin na ito ay nagbibigay sa iyo ng mabilis na pagputok ng enerhiya nang hindi ka nababagsak, gaya ng ginagawa ng iba pang matamis na inumin. Ang tubig ng niyog ay may higit na potasa kaysa sa saging, na nangangahulugan na ito ay mahusay na inumin pagkatapos ng pag-eehersisyo upang mag-rehydrate. Naglalaman din ito ng cytokinin, isang natural na hormone ng halaman na tumutulong sa paglaki ng mga selula at pagbaba ng panganib sa kanser. Pinipigilan ang hypertension. Ang niyog ay gumagawa ng mga natural na inumin at mga produktong pagkain na mayaman sa potasa at mababa sa sodium. Ang balancing sodium-potassium na ito ay nakakatulong sa presyon ng dugo at pinipigilan ang pagbuo ng hypertension.
Ang sodium ay isang mahalagang elemento sa katawan na kumokontrol sa balanse ng tubig at electrolytes ng dugo. Gayunpaman, ang sobrang paggamit ng sodium ay maaaring humantong sa hypertension, mataas na presyon ng dugo, at mga sakit sa cardiovascular. Benepisyong ekonomiya. Ang mga puno ng niyog ay maaaring magdulot ng maraming benepisyong pang-ekonomiya at nagbibigay ng napapanatiling kabuhayan para sa maraming komunidad. Ang pagbebenta mismo ng mga niyog, gayon din ang paggawa ng iba't ibang produkto na nakabatay sa niyog, tulad ng langis ng niyog, gatas, tubig, at harina, ay nagdudulot ng malaking halaga ng kita para sa mga tao at negosyo. Ang desiccated coconut, na ibinibigay mula sa coconut white flesh, ay ginagamit sa maraming industriya ng pagkain. Ang mga dahon ay maaaring gamitin sa paggawa ng iba't ibang bagay tulad ng sombrero, walis, lubad, bag, at basket. Ang puno ng kahoy ay maaaring gamitin para sa pagtatayo at paggawa ng muebles. Ang kopra ay isa sa mahalagang produkto ng puno ng niyog na siyang tuyong bahagi sa loob ng niyog na ginagamit sa paggawa ng langis ng niyog. Nagbibigay kabuhayan. Maaaring gamitin ang mga puno ng niyog upang magtayo ng mga tirahan para sa mga tao at hayop. Ang iba't ibang bahagi ng puno, tulad ng mga dahon, puno, at prutas nito, ay maaaring gamitin sa iba't ibang paraan na ginagawang lubhang kapaki-pakinabang. Maaaring mamitas at magbenta ng niyog ang mga tao para sa karne, mantika, at gatas nito. Ang mga dahon ay maaaring gawing iba't ibang bagay tulad ng mga sombrero, bag, at basket. Ang puno ng kahoy ay kapaki-pakinabang para sa pagtatayo at paggawa ng mga kasangkapan. Produksyon ng kopra. Ang paggawa ng kopra ay isa sa mahahalagang gamit ng puno ng niyog. Ang kopra ay ang tuyong bahagi sa loob ng niyog na ginagamit sa paggawa ng langis ng niyog. Maraming tao ngayon ang gumagamit ng langis ng niyog upang magluto, magpaganda ng kanilang sarili, at mapangalagaan ang kanilang balat. Ang paggawa ng kopra ay kinabibilangan ng pagpili ng hinog na niyog at paghiwa-hiwalayin ang mga ito upang maipasok ang karne sa loob. Ang karne ay hinahayaang matuyo ng ilang araw at pagkatapos ay dinurog upang maging mantika. Ang produksyon ng kopra ay mahalaga para sa mga magsasaka ng niyog na nakatira sa mga tropikal na rehiyon at umaasa dito bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. I-export ang commodity. Ang mga puno ng niyog ay mahalaga hindi lamang para sa mga bunga na kanilang nabubunga kundi dahil ito ay maaaring i-export at ikalakal tulad ng ibang mga kalakal. Ang mga produktong gawa sa niyog, tulad ng desiccated coconut, sariwang prutas, gatas, at langis, ay kilala sa mga pandaigdigang pamilihan, lalo na para sa kanilang mga benepisyong pangkalusugan at pangindustriya na gamit. Ang pangangailangan para sa mga produkto ay tumaas dahil ito ay mabuti para sa kalusugan at maaaring magamit sa maraming iba't ibang paraan.
Ang pag-export ng langis ng niyog ay isang malaking negosyo na may malaking papel sa pandaigdigang ekonomiya. Ang mga bunot ng bunga ng niyog ay gumagawa ng isang uri ng hibla na tinatawag na bunot ng niyog na ginagamit sa iba't ibang paraan, tulad ng pagpapabuti ng lupa sa paghahalaman at pagsasaka at paggawa rin ng mga lubid at banig sa industriya ng tela. Maaaring gamitin ang mga byproduct ng niyog para sa iba't ibang utility, gaya ng paggawa ng methane, bioethanol, at cement composites. Pag-export ng langis ng niyog. Ang pag-export ng langis ng niyog ay isang malaking industriya na malaki ang epekto sa ekonomiya ng mundo. Ang langis ng niyog ay may malaking pangangailangan para sa pagluluto, mga pampaganda, at pangangalagang pangkalusugan, kaya isa ito sa mga pinaka-export na produkto mula sa mga palma ng niyog. Ang Pilipinas, Indonesia, at India ang nangunguna sa mga bansa sa paggawa at pagbebenta ng langis ng niyog. Ang langis ng niyog ay may maraming lauric acid na mainam sa pagluluto at maaaring maging malusog. Makakatulong din itong gawing mas mahusay ang iyong utak, pagandahin ang iyong balat at buhok, at tulungan kang mawala ng timbang. Desiccated coconut export. Ang pinatuyong niyog ay ginawa mula sa loob ng mature coconuts, na sikat para i-export. Ang maliliit na piraso ay ginagamit sa maraming industriya, kabilang ang pagproseso ng pagkain. Sa industriyang ito, ang mga tuyong piraso ng niyog ay kadalasang ginagamit bilang pangibabaw para sa mga inihurnong produkto o bilang isang sangkap sa mga matatamis at iba pang matamis na bagay. Nagkaroon ng higit na pangangailangan para sa pinatuyong niyog sa nakalipas na ilang taon. Pag-export ng car ng niyog. Ang balat ng niyog ay nagbubunga ng dalawang mahalagang sangkap na kilala bilang coir fiber at coir pith. Ang mga hibla ay ginagamit para sa pag-ikot sa sinulid upang gumawa ng mga banig, banig, lubad, kambal, at iba pa. Ang pith, na kadalasang hinahalo sa mga maiikling hibla at naglalaman ng pangunahing lignan, selulosa, at hemicellulose, ay ginagamit bilang pataba at may iba't ibang uri ng industriya, mga aplikasyon, kabilang ang paggawa ng bioethanol, paggawa ng mga katalista para sa biodiesel, pagpapalakas ng mortar, paggawa ng particle board, at bilang isang lumalagong medium para sa mga halaman. Mga benepisyo sa kapaligiran. Isa sa mga kahangahangang benepisyo ng mga puno ng niyog ay makakatulong ang mga ito na maiwasan ang pagguho ng lupa sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga particle at pagpigil sa mga ito na maanod ng ulan o daloy ng tubig. Bilang karagdagan, ang mga puno ng niyog ay maaaring makatulong sa pagsipsip ng carbon dioxide mula sa atmosfera, na tumutulong sa pag-iwas sa mga epekto ng pagbabago ng klima. Maaari din silang magbigay ng lilim para sa iba pang mga halaman at hayop, at ang kanilang mga dahon at sanga ay maaaring gamitin bilang isang natural na mulch upang makatulong na mapanatili ang kahalumigmigan sa lupa.
Ang bunga ng niyog mismo ay nagbibigay ng mahalagang mapagkukunan ng pagkain at tubig para sa iba't ibang mga hayop, habang ang mga natitirang balat at shell ay maaaring gamitin sa pag-compost o bilang panggatong. Pag-iingat ng lupa. Ang pag-iwas sa pagguho ng lupa ay isa sa mahahalagang gamit ng mga puno ng niyog. Pinipigilan ng malawak na sistema ng ugat ng niyog na maanod ang lupa sa pamamagitan ng paghawak nito sa lugar. Ang mga dahon mula sa puno ay maaari ding gamitin bilang mulch. Tumutulong ang mulch na maiwasan ang pagkawala ng tubig at binabawasan ang pagguho ng lupa. Ang mga puno ng niyog ay karaniwang itinatanim sa mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa at pagguho upang makatulong na mapanatiling matatag ang lupa. Bukod dito, dahil ang mga puno ng niyog ay kadalasang itinatanim ng mga maliliit na magsasaka, nakakatulong sila sa pagpapanatili ng pagkamayabong ng lupa sa pamamagitan ng pagbabalik ng mga material na halaman sa lupa. Habitat para sa diverse species. Ang puno ng niyog ay nakakatulong na lumikha ng isang lugar kung saan maraming iba't ibang halaman at hayop ang mabubuhay at tumubo, na mahalaga para sa buong ekosistema. Gumagawa sila ng isang espesyal na lugar para sa iba't ibang uri ng mga hayop tulad ng mga ibon, mog, at maliliit na hayop. Ang puno ng niyog ay may makapal na koleksyon ng dahon na lumilikha ng isang malilim na lugar. Ang makulimlim na lugar na ito ay nagbibigay ng malamig na kapaligiran para sa maliliit na bagay tulad ng fungi, halaman, at mga insekto. Proteksyon sa baybayin. Gaya ng nabanggit sa itaas, ang mahabang ugat ng mga puno ng niyog ay pumipigil sa pagkaanod ng lupa sa panahon ng malakas na ulan. Bukod dito, ang makapal na dahon ng niyog ay nagsisilbing natural na kalasag, na bumabad sa lakas ng hangin at tubig at nagpapababa ng kanilang kakayahang magdulot ng pagguho na makakatulong upang maprotektahan ang mga kalapit na tahanan at komunidad mula sa mga storm surge. Kapag magkadikit ang mga puno ng niyog, maaari silang bumuo ng natural na bakod na nagtatanggol sa baybayin at nagbibigay ng tahanan para sa mga nilalang sa dagat. Ginagawa rin nilang mas maganda ang beach para sa mga bisita. Pangkultura. Sa maraming lipunan, iniisip ng mga tao ang niyog bilang puno ng buhay dahil nagbibigay ito ng pagkain, tirahan, at marami pang pangangailangan ng tao. Halimbawa, sa Pilipinas, ang puno ay lubos na iginagalang at itinuturing na puno ng kasaganaan. Ito rin ay isang makabuluhang simbolo ng pambansang pagkakakilanlan at pagmamalaki ng bansa. Ang mga tao ay gumagamit ng iba't ibang bahagi ng puno ng niyog upang gamutin ang maraming karamdaman sa mahabang panahon sa mga gawi sa tradisyonal na gamot.
Mga benepisyo sa kultura at panlipunan. Ang mga puno ng niyog ay napakahalaga sa maraming lugar dahil marami itong kahulugan sa kultura ng mga tao. Sila ay naging bahagi ng maraming luma at mahahalagang seremonya at pagdiriwang sa mahabang panahon. Ang mga bahagi ng puno ng niyog ay ginagamit sa mga tradisyonal na sayaw, awit, at ritual sa Pilipinas at India. Nakakatulong ang mga puno ng niyog na panatilihing buhay ang mga tradisyonal na kagawian at isang mahalagang bahagi ng pandaigdigang kultura. Sosyal. Ang paggamit ng mga puno ng niyog ay lampas sa kanilang pang-ekonomiya at likas na halaga. Ang isang pangunahing pakinabang ng mga puno ng niyog ay mga kaganapang panlipunan. Ang mga puno ng niyog ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng mainit at maaraw na mga lugar. Mahalaga ang mga ito sa maraming kaganapang pangkultura tulad ng mga kasalan at pagdiriwang. Nagbibigay din sila ng pagkain at mahahalagang materyales sa mga lokal na tao, na tumutulong sa kanilang pagsasama-sama at pangangalaga sa kalikasan. Ang mga niyog na nakatanim sa kahabaan ng mga dalampasigan ay nagpapaganda ng mga aesthetics ng beach, na nakakaakit ng mas maraming bisita. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?